Biruli mo bukas.
Anong biruli?
Eh, wala pa yung papa mo? Alas 10 na. Talagang, sana naman daw yung napainom. Anong oras naman uuwi yun? Ako yata naman paghintay ay.
One eternity later.
Ay, saan ka na? Andito ka lang pala.
Painom na ako. Doon sa ano, mga barkada.
Sabi sa iyo ay. O, para na. Tulungan kita.
Oo. Akin napainom na sobra doon ah.
Inom ka Inom ka ng inom, di mo naman kaya ang sarili mo.
Ay, tayo nakauwi.
Ala, tulungan kita. Sabi sa iyo ay, inom ka ng inom at
Ay, ako natulungan mo bagay, di makakarating agad kita sa bahay.
Tinatulungan kita ha, ikaw iinom ka ng inom at hindi mo kaya sarili mo. O ano, kaya mo pa?
Oo, lasing. Lasing na lasing talaga ako.
Sabi sa iyo ay, huwag ka inom-inom na hindi mo kaya at
Ay, isang gampot mo kanina dapat.
Inahintay nga kita, hating gabi na.
Wala. Ah, lasing na lasing ako.
Tara na, alalayan na kita. Eh, inom, inom at Sabi sa'yo, huwag kang inom ng inom ay.
Ay, saan punta? Saan punta natin?
Ay, ang bahay natin, uuwi na tayo. Inom na inom, di kaya ang sarili. Bilisan mo at ako napapagod na kakaalalay sa iyo.
Ay, tara, sakay na. Ah, kaya punta na.
Asa ka masakay, inay, ang bahay natin? Ako pagod na pagod na sa iyo, ha? Sabi sa'yo, huwag kang inom na. Huwag kang inom na inom at
Mahigit na sundo mo ako doon, ah. Ako hindi na sana nakauwi.
Kanina ba ako naghahintay sa iyo?
Saan?
Doon. Tulog-tulog ka na doon.
Ha?
Sa kwarto na. At
Ah.
Sabi sa iyo ay.
Amay.
May inalalayan ko.
Sa?
Pauwi din eh. At pwede kita inalalayan ako. Kung saan ka nagsuot na bahay.
Ibig sabihin, may utang na loob pa ako sa iyo.
Oo. Uy, lasing ka na. At iyang, ano mo, oh. Biruli mo, bukas.
Anong biruli?
Biro, yan, oh.
Ay, yung nag-iya ko doon. Makikita ko, nakita mo nga doon sa ano. Hindi ko na alam ang nangyari. Nalasing talaga ako.
Lasing-lasing ka.
Ah, may kita pinasundan mo.
Ako pagod na pagod nakakaalalay sa iyo.
Saan doon?
Oo, mag-umpisa doon.
Ako hindi na mag-ainom.
Pawis na pawis sa iyo, pag-alalay sa iyo.
Hindi na mag-ainom talaga. Ay.